So ayan mga idol, welcome back sa ating munting channel. Sa akin palang munting channel. So kung napapansin nyo, nandito ako sa damuhan. <laughs> Alam niyo ba kung anong ginagawa ko? Ayan, kumukuha ako ng talbos ng gabi ulaing. Doon sa mga nakaka-relate, alam nyo na kung anong gagawin ko dito. Siyempre, ang mga mahilig sa shot puno ng sagad, ito yung mga recipe nila na pampahulas. Kuno. <laughs> O, di ba? Ganyan talaga yan. O, talbos ng gabi. So, ayan, para din sa ating kaalaman mga idol, ah, ang talbos ng gabi o ang dahon ng gabi ay gamot. Siyempre, yung talbos na yan ay gamot talaga yan. <laughs> Gamot sa gamot sa hangover. <laughs> And bukod doon, yan ay gamot din sa gamot din sa gutom. <laughs> Oh, di ba? Kapag niluto mo yan at nagugutom ka, pwede na yung gamot sa gutom. Okay? Yan, madami na. Madami na ako nakuha. Pero punta muna ako dito. Pero kinakabahan ako, parang ay, tingnan ko muna yung paa ko. Baka may linta. <laughs> May tubig kasi, may delikado, baka may linta. Ayan. Pero marami pa rin, marami pang ano, talbos. Oh, diba? Sarap manguha. Pagka ganitong maraming usbong na talbos, ayan. Sarap manguha ng talbos diyan. Ayan, dahil dahil may mga tumubo, may pagkukunan tayo ng talbos. Okay? So, ayan mga idol, bali uh, iikumin ko na lahat, kukunin ko na lahat yung naipon ko. Ayan. So, ready to prepare. Prepare na natin. Prepare ko na yan. Uwi na ako. Okay. Ayan. Dami ko nakuha, oh. <laughs> Napakarami. Okay, so ipe-prepare ko lang. Prepare ko na yung i-ano ko, ah, itatali-tali ko siya para para magandang iluto. Hindi siya hindi siya ano sa kaldero. Ayan, gan- ganito lang gagawin ko. Hop. Ayan, itatali-tali ko lang siya. Isa-isa. <laughs> Isa-isahin mo ulit para masarap. Ayan, ganyan lang. Yan lang ginagawa dyan. Kahit yung mga nakakaalam, ganyan lang ginagawa nila. Ayan, itatali mo lang pa, parang Napaka, madali lang gawin. Pero pagka natikman mo yan, siyempre, masarap. Yung sabi ko nga, ano yan, ah, gamot sa gutom. <laughs> Okay. So ayan, bibilisan ko na. Bibilisan ko na ang pagtali para parang kailangan ko nang gamutin yung sarili ko. Ayan, oh. <laughs> Parang na, naggugutom na ako. Kaya bibilisan ko na. Ayan, so malapit na tayo matapos. Ayan, konti na lang. Konting-konti na lang. Hop. Uy, ang laki. Laki nito. Oh, ayan. Pero masarap yan. Pagka nalagyan mo ng kalamansi, hop. Ayan. Oh, ganun lang ginagawa ko. Ayan, paubos na. Dami, halos ano, halos isang puno doon sa kasirola ko. Ayan, oh. Hop. Masarap yan kasi ano pa eh, usbong. Mga talbos talaga, yung bagong bagong usbong siya. <clears throat> Uy, may ano, ang galing ah, may baliko pa. <laughs> Ah, hop. Uh-huh. Last two minutes. Ayan, last two minutes na. So ayan oh. Ganun lang. Ganun lang kadali. Ayan oh. Baliko naman to. Ano kayang nangyari dito? <laughs> Ayan, okay. Uh, naputol pa. Oops. Tayo, balik ko na eh. Ayun. So last na. Nabali pa. Okay, so ayan na. Ah, tapos na tayo. Tapos last ko na yan na ginagawa. Okay. So ready na tayo. Ready to cook na. Okay. So lagay na natin. Lagay tayo ng sibuyas bawang. Sibuyas bawang. Ang ating ilalahok lang. Isasahog lang. Simple lang to. Parang ang, ang tawag dito is bulanglang. Ayan. Sibuyas bawang. Tapos tubig. And syempre, ayan, hiwa muna tayo ng sibuyas. Ayan. Damihan natin ang sibuyas para masarap, mabango. Okay. O, ayan. Lagyan natin ang bawang. Bawang, masarap yan kung ano. Ah, masarap yan kapag ka may sili at kalamansi. Okay. Okay, so ayan, malapit na. So, ang gagawin natin, after that, nahugasan ko na, bali nahugasan ko na yung talbos ng, ano, ng gabi. Nahugasan ko na yan. So, ayan na, pinakuluan ko na. <laughs> So, nilagyan ko na rin ng kalamansi. Ayan.
Nalagyan ko na yan ng kalamansi. So, ano, yung dating marami, ayan, kukunti na lang siya. Wow! Oh, di ba? Uh, ayan, oh, may mga buto-buto pa ng kalamansi. Oo. Yan na. Ayan na. Malapit na ang bulanglang natin.
Dahil naglagay na ako ng kalamansi, titikman natin.
Mm.
Ay, ay. Sarap! Maasim. So yan mga idol, mga simpleng tips lang yan. Okay? Bye-bye!